So gikapoy mo, mga bay. So mao ni, mga bay, oh. Mao ni itong nasahod sa Facebook, mga bay. Mao na, mga bay, ayaw mo si kapoy-kapoy o magamag video, mga bay, no. So mao to, mga bay, i-share na ko, mga bay.
Yun. So, hello, mga bay. So, ito naman tayo, mga bay, no. Magsamok-samok sa talin mga bay. Sa kariyot, mga bay, no. So, kani mga vlog, kaning vlog, mga bay, is pang motivation lang niyo, mga bay, no. Pang motivation niyo, mga bay. Kamo nag-start, mga bay, og vlog og gamag video, mga bay, ay niyo sayangi, mga bay, no. Kay kasagaran, mga bay, sa mga linya sa bag-o nag-vlog o nagdugay na nag-vlog, mga bay, kay muundang og vlog, muundang og gamag video kay ngano man kay mo sila nga wala naman ko magamang content, hago naman magamag content, unsa kaya akong i-content karon? So mao na huna-huna mga bay kung anong i-enter mo sa pag-vlog o gama og mga video. So mao ni akong ipakita, mga bay, no, para ma-motivate mo, mga bay, no, kay mao jud ni ang tinuod, mga bay. Pakita ko sa inyo, mga bay, para mo tuo mo, mga bay. Yan. Yan, mga bay, no. So mo tuo mo, mga bay, ha. Yan na, mga bay, para mo tuo mo, mga bay, oh. Yan. Pilihan mga bay, ha, para madaghan. So yan. Kung ko mga bay, madaghan. Sumo ni, mga bay, oh. Oh. So napedaghan, mga bay, oh. Ang mga bay, oh. Kani, mga bay, para ma-motivate mo, mga bay, no, para ma-motivate mo, mga bay, ayaw mo kaundag vlog kay kamo, mga bay, og musahod mo sa Facebook, mga bay, first time yung sahod sa Facebook, mga bay, mawala tanan, mga bay, inyong kakapoy, mga bay. Mao na hunahuna ah. Ang inyong hunahuna, mga bay, nga makasahod mo kung magama mo video kaysa maghimo ra mo og video nga dili nyo upload or mutan-aw ra mo mga video nga wala mo gi-upload. So mao na, mga bay, mag-upload mo, mga bay, ayo mo ka ingna nga wala ko'y content. Naay content, mga bay. Kasi kung sa inyong buhaton, mga bay, i-upload ang mga bay kay naa na siya'y kwarta nga moabot sa inyong video. Bisag gamay ra kayo ang viewers, mga bay. So mao to, mga bay, no, magsamok-samok ko ninyo kung gusto mo, mga bay, nga kung gusto mo, mga bay, nga kung gusto mo, mga bay, kung gusto mo, mga bay, kung unsa itong i-tips, kung unsa akong ikaalagad nyo, mga bay. So i-follow nyo, mga bay, oh, yan oh, i-follow si Brian, mga bay, no. I-follow nyo, mga bay, tapos mag-comment mo kung unsay uban nga buhaton para makakwarta, mga bay, no. Para di kani, mga bay, ayon nyo ibasto, mga bay, kay kani di man ko kwartahan. So ako lang gi-share, mga bay, para ma-motivate at para pud makasahod mo, mga bay, no, kay madako kayong tabang ni mga bay. So mao to, mga bay. So i-share, mga bay, no.